Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, 何々つもりでした。何々つもりでした。Level N3. 最初の文法は、つもりでした。
はい。
つもりでした。行くつもりでした。はい。Ang conjugation niya po is verb ru, verb nai. Pag nai po is negative form po, ano? Hay, tsumori datta. Hay, yung tsumori datta sa Tagalog, plinano kong verb. Tapos yung last po, pero hindi nangyari. Yung ganyan pong style po na sentence po siya ginagamitan po. Ano po? Or maaari rin sabihin, pinalak kong verb, pero hindi nangyari. Hay. Yung tsumoridata ay plinano kong verb.
Oh,
O kaya naman, binalak kong. Ano po?
okay po.
Hay. De, ko nan desu kedo, ginagamit kapag sasabihin ang nakaraang plano o intensyon na hindi natupad. Nakaraang plano kasi past tense na po siya. Binalak kong. Pero ngayon hindi niya na binalak kasi hindi nga natupad. Hay.
Opo, opo.
Hay. So desu. Dewa, sa first sentence po tayo dyan, Dai-san. Gomen ne, chotto ne, ano ne, nalimutan ko pong lagyan ng furigana.
Okay po.
Sono mama yonjao ne, mo jikan nai nde. Hai. Kinou wa kaimono ni iku tsumorideshita ga, atama ga itakata no de, zutto ie ni imashita. Ang clue po natin dyan, itong iku tsumorideshita ay binalak ko pong mamili.
Opo.
O kaya, kasi yung iku tsumori, iku is pupunta.
Opo.
So, kasi pag sinabi pong binalak ko pong pumunta at mamili, medyo weird na po, kaya linagay ko na lang po sa enter parenthesis po, ano, at pinalitan po ng mamili. Hay. Ano po pagkakaintindi niyo po sa kino wa kaimono ni iku tsumorideshita ga atama ga itakata no de zutto ie ni imashita.
Eto, kahapon binalak ko sanang mamili. Kaya lang sumakit ang ulo ko, hindi na lang ako tumuloy.
So desu ne. Hai. So desu. Hindi na lang siya tumuloy na saan siya nag-stay?
Na, nasa bahay na lang siya.
So desu.
Nasa bahay na lang ako.
So desu, so desu, so desu, so desu.
Hindi natuloy ang pagpunta kasi sumakit daw ang ulo niya.
Hai.
Mamili daw sana siya kahapon kung magawa.
So desu ne. Hai. Kaya, sa translation in Tagalog, ito po. Kino wa kahapon. Kaimono, mamili.
Mamili.
Iku Pumunta at mamili po, ana.
At po.
Tsumorideshita ga, binalak ko pong. Yung ga is kaso.
Kaso.
Ngunit, kaso or ngunit po siya sa Tagalog po, ano.
Ngunit.
Hay. Kaya yung ga, ngunit,
Ngunit.
atama ga itakatta.
Sumakit ang ulo ko. Parang ngayon.
Atama ga itakatta wa sumakit ang ulo ko. Node, pag sinabi pong node, dahil, nag-explain po siya. Kaya dahil, nandito po yung dahil niya, ano po. Tapos, zutto ie ni imashita. Meaning,
Kaya,
nanatili. Zutto nanatili na lamang ako sa bahay.
sa bahay.
So, pag pinagbubuo po yung mga words po na yon at in-arrange po, magiging ganito na po siya sa Tagalog.
Opo.
Kahapon, binalak ko pong mamili, ngunit nanatili na lamang ako sa bahay dahil sumakit ang ulo ko. Hay, yan po ang translation niya sa Tagalog.
Opo.
Hay, next po tayo. Hay, sige, yomimasu ne.
Ay.
お菓子を食べないつもりでしたが、つい食べてしまいました。Ang 食べないつもりでした ay binalak ko pong hindi kumain. Kaya po siya may po kasi tenego po siya, may mashita. Mashita po siya, tenego po.
Opo.
Ano, so linagyan po natin ng po. Hay. では、お菓子を食べないつもりでしたが、つい食べてしまいました。Ano pong pagkakaintindi niyo, Joday-san?
Binalak ko pong huwag kumain ng mga chichirya, pero natukso, parang natukso daw siya, kumain daw siya.
そうだね。うん。
Napakain daw siya ng
Oh, opo, opo.
kasama ko.
Napakain po siya. Ate mas yo, parehas po tayo. <laughs> Napakain. <laughs> Hay. Kaya, okashi.
Natukso po.
Okashi po is chichiriya.
Ano, chichirya po.
Hay. Okashi o ng chichiriya.
Ng chichirya.
Tabenai.
Napakain po ako.
Hindi kumain.
Opo.
Tsumorideshita ga, binalak ko pong.
Oh, binalak ko pong
Ga,
hindi.
pero. Yung ga, pero. Tapos yung tsui, napa.
Tabete shimaimashita. Napakain. Pag meron pong tsui, parang natukso. Yung tulad ng sinabi ni Jodai-san, tsui tabete shimaimashita. Napakain po ako. Hay, kaya pag pinuo po yun lahat ng salita na nandito sa pagkakagawa sa Tagalog, magiging binalak ko pong hindi kumain ng chichirya. Pero napakain po ako. Hay, yan po ang translation natin sa Tagalog. Jodai-san, arigatou gozaimasu. Nakuha niyo yung napakain na word, tapos yung chichirya, na-gets niyo po siya. Talagang parehas po sa akin. Arigatou gozaimashita. Jodai-san, mata yoroshiku onegai shimasu.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!